Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po maibigan nyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa tahimik na bayan ng Sorsogon, may mag-asawang nagngangalang Mang Luis at Aling Marta. Sa tagal ng kanilang pagsasama, hindi sila biniyayaan ng anak. Sa kabila ng kanilang tahimik na pamumuhay, palaging may kirot sa kanilang puso tuwing makakakita sila ng mga magulang na naglalakad kasama ang kanilang mga anak. Isang araw, habang papauwi mula sa palengke si Aling Marta, napansin niya ang isang batang palaboy na nakaupo sa ilalim ng puno ng mangga sa gilid ng kalsada. Ang bata ay payat, marumi at halatang gutom na gutom. Ang kanyang mga mata, bagamat mapungay, ay tila nagtataglay ng misteryosong kalaliman. "Nak, anong ginagawa mo rito? Asan ang mga magulang mo?" Tanong ni Aling Marta. "Wala po akong magulang," mahinang sagot ng bata habang umiiyak. "Iniwan po nila ako." Agad na naawa si Aling Marta. Kinumbinsi niya ang bata na sumama sa kanya pauwi. Sa una tumanggi ang bata, ngunit sa kalaunan ay pumayag din nang alukin siya ni Aling Marta ng pagkain. Nang makita ni Mang Luis ang bata, nagduda siya. "Sino siya, Marta? Sigurado ka bang ligtas siyang dalhin dito?" Tanong niya. "Palaboy lang siya, Luis. Kawawa naman. Wala na tayong anak. Baka ito na ang sagot sa ating mga dasal," sagot ni Aling Marta. Sa huli pumayag si Mang Luis. Pinakain nila ang bata. Binigyan ng malinis na damit at tinawag siyang Berto. Mabilis na nakapalagayan ng loob ni Berto ang mag-asawa. Mabait siya at masipag. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, napapansin ni Mang Luis ang ilang kakaibang bagay tungkol sa bata.
Tuwing dapit hapon, madalas na nawawala si Berto. Kapag tinatanong nila kung saan siya nagpunta, laging ang sagot niya, naglalakad-lakad lang po ako sa kakahuyan. Bukod dito, napansin ni Mang Luis na ang mga alagang manok nila isa-isa nang nawawala. Marta, may kakaiba sa batang yan, sabi ni Mang Luis isang gabi. Mabait nga siya, pero bakit parang may itinatago siya? Isang gabi, nagising si Mang Luis sa isang kakaibang tunog mula sa labas ng kanilang bahay. Tumayo siya upang tignan kung ano yun. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya si Berto sa likod ng bahay. Nakaluhod sa lupa at tila may kinakain. Lumapit siya ng dahan-dahan at nanlaki ang kanyang mga mata sa nakita. Hawak ni Berto ang isa sa kanilang mga manok, duguan at pilas-pilas na ang katawan. Ang mga kamay ni Berto ay may matutulis na kuko at ang kanyang mga mata ay pulang-pula. Napasigaw si Mang Luis, dahilan upang mapalingon si Berto sa kanya. Ngunit imbis na magmakaawa o magtago, ngumiti lamang si Berto. Alam kong darating ang araw na malalaman niyo ang totoo, sabi ng bata, malamig ang boses. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo sasaktan. Kayo ang nagligtas sa akin. Kinabukasan, kinumpronta ng mag-asawa si Berto. Ano ka ba talaga, Berto? Tanong ni Aling Marta na nanginginig sa takot. May lahi po akong aswang, sagot ni Berto ng direkta. Ang ina ko ay aswang, pero iniwan niya ako dahil ayaw niyang maging ganito rin ako. Nanlaki ang mata ng mag-asawa sa narinig. Sinabi ni Berto na bagamat may dugo siyang aswang, pilit niyang nilalabanan ang kanyang kalikasan.
Ngunit tuwing kabilugan ng buwan, hindi niya napipigilan ang sarili. Kung gusto po niyo akong paalisin, tatanggapin ko. Pero nais ko pong malaman niyo na hindi ko kayo sasaktan kailanman, sabi ni Berto. Nag-usap ng masinsinan ang mag-asawa. Mahal na nila si Berto. Ngunit hindi nila maitatangging natatakot sila sa kanya. Paano kung dumating ang araw na hindi na niya makontrol ang sarili niya? Tanong ni Mang Luis. Pero Luis, siya ang tanging anak na itinuturing nating atin. Kung iiwan natin siya, baka lalo siyang tuluyang lamunin ng kanyang kalikasan, sagot ni Aling Marta. Sa huli, napagdesisyonan nilang manatili si Berto sa kanilang bahay, ngunit may kondisyon. Tuwing kabilugan ng buwan, kailangan niyang itali ang sarili sa puno sa likod ng kanilang bahay upang hindi makapanakit ng iba. Pumayag si Berto sa kasunduan at nangako siyang gagawin ang lahat upang makontrol ang kanyang pagiging aswang. Sa mga sumunod na buwan, nakita ng mag-asawa ang pagsisikap ni Berto na baguhin ang kanyang sarili. Natutong magdasal si Berto at sumama sa kanila tuwing misa. Ginawa rin niya ang lahat upang patunayan na kaya niyang labanan ang sumpa ng kanyang dugo. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling may takot sa puso ng mag-asawa. Tuwing kabilugan ng buwan, naririnig nila ang hiyaw ni Berto mula sa likod ng bahay habang nakakadena sa puno. Ang tunog ay nakakatakot, ngunit pinapaalala nito sa kanila na kahit papaano, ang batang kanilang inampon ay lumalaban upang manatiling tao. Isang gabi, sa kabilugan ng buwan, isang grupo ng mga taga-baryo ang nagpunta sa bahay ng mag-asawa. May dala silang mga sibat, bawang at mga apoy. Mang Luis, Aling Marta, alam naming aswang ang batang yan. Ilabas niyo siya o kami na ang papasok, sigaw ng isa.
Lumabas si Mang Luis at Aling Marta upang harapin ang mga tao. Hindi siya masamang bata. Ginagawa niya ang lahat upang labanan ang sumpa niya, sigaw ni Aling Marta habang umiiyak. Ngunit hindi nakinig ang mga taga-baryo. Pilit nilang pinasok ang likod bahay at doon nakita nila si Berto na nakatali sa puno at umiiyak habang anyo siya ng kalahating tao at kalahating halimaw. Sa kabila ng pagsusumamo ng mag-asawa, pinatay ng mga taga-baryo si Berto. Ang mag-asawa ay hindi na muling nakita mula noon. Ayon sa mga kwento, umalis sila sa baryo dahil sa matinding lungkot at takot. Ngunit sa kaguluhan ng Sorsogon tuwing kabilugan ng buwan, may naririnig pa ring hiyaw na tila nagmumula sa isang batang naghahanap ng hustisya at pagmamahal. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.